Bakit hindi believable, eh? Bakit hindi kapani-paniwala na magkaka-effort, tunay na effort laban sa korupsyon si Pangulong Marcos? At ito nga ay maliban sa okay, ay meron siyang mga pronouncement, 'di ba? Wala daw siyang kasalanan, siya ay whistleblower in fact. Kaya naman hindi tayo naniniwala ay siyempre, nandiyan pa rin yung ill-gotten wealth issues ng pamilya niya, yung tax utang niya na 203 billion pesos na hindi pa nila binabayaran hanggang ngayon. Kaya sa totoo lang po tayo, huwag kayong nagpapabola at nagpapaniwala sa sinasabi ng Marcos administration na to, na sila ay very concerned at ito yung legacy na iiwanan nila, anti-corruption. Baka PR ano, sorry, balik tayo sa title. Baka yan ang pangunahing PR na sinusulong ng Marcos administrasyon na talaga naman pong hindi kapani-paniwala. Bakit hindi kapani-paniwala, Prof. Dan?
Yung kanyang background, experience, hindi kasi malinis. Plus, ito na, everybody's pointing out all the possible options na the president can take at parang nag-aano pa rin siya, nag-aalangan na, di ba? I mean,
Oh, well, sa totoo lang, no? After niya maglabas nung kanyang top 15 contractors, ano na nangyari? Wala na. <laughs>
Di man lang umabot ng 6 na buwan bago makalimutan.
Gumawa siya ng ICI na secret yung procedure. Paano siya naging blameless? Oh, sabi kasi ni Usec Claire Castro, blameless daw ang Pangulo. Ito na nga, oh, nilalatag natin yung mga iba pang bagay na may issue ng korupsyon na kung ano-ano pa ang dapat inaaksyonan ng Pangulo, pero napaka-inconsistent.
Yeah.
Diba? So, issue ng COA, issue ng GSIS, issue ng PhilHealth, nahiya na sila ngayon kaya binalik nila eh. Sana lumabas na soon yung desisyon ng Supreme Court, ano?
<laughs> I know.
Kailangan yan. Alam niyo, pag-ulit-ulit ko at saka talagang ano eh, request ito, request sa Supreme Court.
<clears throat>
Hindi dahil nangungulit lang ako, pero kayo po yung last bastion of trust in government na natitirang hibla sa taong bayan. Kasi kita nyo naman, nagfe-fail ang ating legislative, nagfe-fail ang ating executive, di ba? Meron pa pala yung mga local governments natin, tingin nawawalan ng pag-asa dahil yung mga ibang local governments naman natin ay functioning. Yung iba lang ha, kaya nakasalalay yan sa ating mga taong bayan kung paano natin gagawing functional yung ating mga local governments. Pinagkukwentuhan nga namin ni Prof. Dan kanina, sabi ko, alam mo ba sa Quezon City, meron tayong mga women's center dyan, yung mga abused women may pwedeng puntahan na center.
Meron din tayong center dyan for abandoned senior citizens, yung mga senior citizens na walang matirhan, walang suporta. Meron din tayo niyan sa Quezon City.
Yeah.
O, sa Quezon City may support sa mga children na may mental health needs at saka iba pang mental health support na kailangan nila. Meron yan sa Quezon City. Meron bang ganyan sa LGU niyo? So sabi ni Prof. Dan, minsan invite natin si Mayor Joy para ma-discuss tong mga services na to na available sa Quezon City. Pero gusto ko kayo inggitin so that you can demand the same from your LGU. Para yung mga taxes na papakinabangan natin, di ba? Yes, may go bag, sabi ni John. May go bag na po ba kayo, Prof. Dan and Prof. Cielo? Yes.
My bag.
Meron akong, hindi, may, ano ka ba? Hindi mo alam yung go bag natin.
I know. I'm just joking.
Oo, may go.
Kasi nga mauso yung mga ano.
Hindi, may go bag ako dun sa cabinet. You know that.
Kaya nga. Ah, the old one, the white one.
Yeah, not the white one, the black heavy go bag.
No. I thought you were buying new ones.
See, hindi niya alam. Oo nga, meron pa ako, para tatlo na yung go bag natin. See, hindi po alam ni Prof. Dan na may go bag kami. Hindi niya alam kung nasaan.
Alam ko.
Nasaan?
Nandun na sa cabinet.
Saan cabinet?
Sa kwarto.
Anong laman nun?
Go bag, survival stuff.
Like?
Yung mga paracord, yung mga
Baka kinuha niyo na, kakagawa niyo ng go bag sa school.
Hindi, hindi, hindi. Hindi, hindi naman ginagalaw yun.
Okay. Meron po akong go bag mabigat. Ayan, invite din natin si Mayor Vico. Yun nga, yung sinasabi natin dito na madalas na pa-check nyo na yung integrity ng inyong mga public buildings sa inyong mga LGUs. Ginagawa na yan ng Pasig in partnership with College of Engineering ng UP. So gawin nyo na rin po yan kasi wag natin hintayin na magkaroon ng disaster at maapektuhan tayong lahat dahil sa mga substandard government projects, 'di ba? Ay, kanina pala may question. Yun po ah. So ilan lang po ito, hindi namin sasabi, ito na yung lahat ng ebidensya ng corrupt si GMA at wala siyang ginagawa, 'di ba? But, ay GMA, sorry ah, nasa GMA yung brain ko.
GMA?
Si <laughs> BBM, no? Ilan lang po ito sa mga pressing issues na na-encounter natin lately na ebidensya na kung concerned talaga si PBBM sa mga issue ng korupsyon ay napaka-obvious na mga dapat ginagawang aksyon dito. Pero wala pa rin, as usual, di ba? Baka next year or next next year, text message.
Baka magli-leak siya ng text.
Parang hindi siya maka-decide eh. Hirap kapag ka-indecisive yung presidente kasi
Hindi nga niya maintindihan eh.
lalo na ako, nasa-stress ako kasi gusto ko mabilis ang mga desisyon sa mga bagay-bagay eh. 'Di ba? Ako decisive kasi ako, ayoko ng mga pending items na ganyan. Nakakabwisit eh. Hindi siya maka-decide sa impeachment ni Sara, hindi siya maka-decide anong gagawin dito sa mga flood control projects.
May cost ang bawat indecision. Isipin mo kung magkanong pera ng mga Pilipino yung nawawaldas sa bawat mali at mabagal na desisyon, 'di ba? <clears throat> May question kanina, how about the DBM secretary? Ano yun? Sabi niya, sabi ni Lito, sabi niya, "Pero any comment sa DBM Sec, kasabwat ba?" Oh, di-discuss na namin yan nung isang araw na definitely liable ang DBM Sec sa mga ganitong issue. Kasi siya yung pumipirma eh, ng pondo bago ma-release, 'di ba? Alangan namang pumipirma lang siya ng pirma, hindi niya titingnan kung saan nire-release yung mga pondo na yun.
Yeah.
Sabi ko nga, nakaka-hire ang DBM secretary ng dalawang USEC for comms. Oh, dalawa USEC dyan eh for comms. Isa yung for advocacy network, si USEC Margot. Yung isa USEC for trolls. Hindi. <laughs> USEC for comms, si USEC Goddess Libiran. Diba? O kung kaya niya mag-hire ng dalawang USEC for comms, dapat kaya rin niya ng budget niya mag-hire ng expert to look at infra projects. Ba't di ma-allocatean? Ba't parang mas priority ang ano, social media?
Masyado ka rin. Masyado daw tayong seryoso, sabi niya, di ba?
Oo.
Buti nga may budget eh.
Diba? Ano din siya, bothered, diba?
Yeah.
Naiinis din siya, nagagalit siya sa mga korupsyon na nangyayari. Lahat na lang nagagalit pero walang accountable. Yan po yung ano ngayon eh. Yan ang formula pag nasa government ka. Dapat nagagalit ka. Dahil feeling na pag nagalit ka, baka hindi na nila maalala na, ay, accountable ka din pala. So, depende sa aktingan yun.
<chuckles>
Ang pangunahing example dyan, ang leader ng aktingan, syempre, walang iba kundi si sino?
Maraming ano.
Sino ang best actor sa aktingan para hindi ka nagiging liable?
Acting. Si Joel.
Hindi. Siyempre yung presidente, ano ka ba?
Totoo. <chuckles> Hindi magaling acting niya eh.
Sa SONA. Hindi, pero siya yung nauna, akting-aktingan para hindi masisi. 'Di ba, mahiya naman kayong lahat. Oh, 'di ba? Oh, 'di bigla na lang siyang whistleblower, hindi na siya liable sa mga akting-aktingan niya dahil sinabi na niya na, "Mahiya naman kayong lahat." Quotable quote yun. Oh, kaya si Sec Mina sabi rin niya, ano yun? I'm angry. 'Di ba? Kaya yan yung formula ngayon. So, hindi lahat ng lahat na lang nagagalit pero walang accountable sa gobyerno, no? Pero ito pa yung isang reason bakit siya accountable. Yung unprogrammed appropriation, lalabas lang kapag ka may pondo na dyan. Maraming nakalista sa unprogrammed appropriation. Doon sa unprogrammed appropriation na yun, kung ano yung mga unang mapopondohan, desisyon niya ng DBM secretary.
Secretary.
Anong nangyari noong 2024? Di ba nag-release sila ng pondo para sa flood control?
Iba dun ay ghost projects, 'di ba? O sino pa yung mga na-releasean nung 2023, 2024? Kung nakapag-release ng unprogrammed appropriation for construction projects ng 2023, 2024, sino nag-approve nun? Sino nag-approve nun?
DBM.
Sino?
Si DBM.
Sinong DBM? Sabihin mo.
Ayoko.
Ba't ayaw mo sabihin?
Ayoko.
Sabi ni Bingo, "Prof, knock knock, who's there?" 'Di ba? Sabi ni Menchu, agree daw siya kay Prof Dan na ang best actor si Sen Joel, hindi si BBM.
See? Hindi yan about being first to act.
Hindi, sa'kin first to ano, he's the model, eh, 'di ba? He's the model. So pagka siya yung model, for me nag-set siya ng tone kung paano ang handling ng mga pandaraya sa gobyerno. So lahat na lang ngayon nasho-shock, 'di ba? Oh, kayo anong formula ni Sec Mina? 'Di ba tuwang-tuwa kayo sa mga pa-cute niya na video sa ano, TikTok at saka sa Reels? Oh, 'di ba cute-cute niya? Oh, sa kabila ng lahat na 'yan, sa matinding korupsyon, itong pinaggagawa ni BBM, sa kanilang mga shock, dapat pala may pa-contest tayo sa ano, TikTok.
Anong contest?
I-video natin mga shocked reactions nila. Corruption! Show me your best shocked reaction, 'di ba? BBM, kay Sen Joel, kay Sec Mina, kapag nasho-shock sila at nagagalit because they're very angry. Because they're so greedy. <chuckles> 'Di ba? Parang <sighs> incompetence is never an excuse para hindi mo nagagawa yung trabaho mo, 'di ba? Eh, ito na nga, tinatanong ni BG kung kasabwat ba yung ano, DBM secretary. Sinagot ko na po, tapos sinasagot na namin yung mga previous budget discussions natin. At sabi nga po natin, hindi pwedeng i-excuse ang incompetence, 'di ba? But this is not just incompetence kasi may conscious decision kung ano yung ipa-prioritize sa unprogrammed. And in 2023, 2024, obviously na-prioritize ang pag-release ng pondo sa mga infrastructure projects, and that's not a decision of just some agency. That is a decision of the Secretary of Budget, 'di ba? So malinaw na malinaw po na hindi pwedeng angry lang, 'di ba? Tsaka happy TikTok post, 'di ba? Kasi siya yung may responsibilidad na pangalagaan yung tax na binabayad natin.
<clears throat> Ng ina mo.
Yan. Tax ng ina mo. May question dito, Prof. Dan. May kapangyarihan pa rin ba ang ombudsman na halukay ng SALN at bank accounts ni Zaldy Co kahit resign na?
<clears throat> Anong gagawin mo yun? Tatakas na.
Hindi, pero hindi, kung halimbawa permanent disqualification from office, yung mga liabilities pa rin niya, we can still file cases kahit wala siya dito para lang for the record, 'di ba?
Oo. Oo.
At saka puwede pa rin naman siya pa-hunting ng ano.
Oo nga naman.
'Di ba? So, puwede pa rin 'yan, puwede ngang halukayin ni Ombudsman yung mga SALN, eh, ni VP Sara, 'di ba?
Pero ang dami niya kasing pwedeng kasuhan, eh.
Oo, exciting. Kaya part din 'yan ng babantayan natin sa pag-a-appoint kay Ombudsman Remulla, kung ano na yung mga gagawin niya.
Remulla.
Oo, meron pa sila ditong nominee for Best Actor. Don't forget, Best Actor Jinggoy Estrada.
Parang pare-pareho acting niya kahit anong krisis. <laughs>
Puwede. Nag-iisip na nga tayo ng case sa Supreme Court, eh, tungkol dun sa unprogrammed appropriation. Eh, diniscuss natin yun, 'di ba? May isang episode na diniscuss natin yung mga issues with unprogrammed appropriations and possible cases that can be filed.
A long time ago.
And of course, ang respondent doon would be DBM and DOF. Diba? Tsaka hindi pwede sabihin ni BBM na, ano yun? Hindi eh, sila lang nag-design yan eh. Yung mga cabinet members ko lang, DBM or ano. Bakit hindi yun pwedeng sabihin, Prof. Dan?
Kasi yung act ng mga cabinet secretaries ay act ng presidente.
Yan.
Unless i-reverse niya. Inaprubahan niya yun.
So yung act ng DPWH, yung act ng DBM Secretary, yung act ng DOF Secretary, lahat na yan ay
Yeah. Kaya hindi madaling magpresidente, eh, kasi dapat tinitutukan mo yun, eh.
Exactly. <chuckles> Kasi mga alter egos mo yan.
Yeah. Kaya ka may cabinet kasi hindi mo pwedeng gawin lahat ng trabaho.
Yeah.
Pero pag may ginawa silang trabaho, dapat alam mo.
Yes. Kaya hindi ka pwedeng tutulog-tulog. Diba? Kaya nga hindi excuse ang incompetence. Diba? Kaya isugot natin dito, talaga bang galit sa korupsyon si BBM? Weh.
Yan yung